Hello mga idol. Ako po si Japorms TV. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa mga kapatid ng mga Muslim at sa kapatid ng mga Kristiyanos, magandang araw po sa inyong lahat. O magandang hapon. Nandito po tayo ngayon, dito po sa may barangay Nabundas, Maguindanao, no? Kumusta po tayo dyan, no? Ngayon, nandito tayo, kasama natin sa Tektek, si Mr. Pogi ng Barangay Nabundas. Ayan po siya mga idol. Ayan po. Ha? Ayan, no? Ang ginawa po namin ngayong hapon o ngayong araw mga idol ay anong tawag nito, Tektek?
What?
Ha?
What?
Pagsuwato sa kupra, no? Sa niyog. So, sa Bisaya po is naglugit og niyog o ni lubi, naglugit og lubi. Pagsuwato sa niyog, no? Yan po, kay magkupra po tayo mga idol. Kaya for the first time po nating nagawa po nito o gumawa po nito, no? So, gitry ho natin kasi po ang buhay bukid mga idol, ganito po, walang pili-pili sa trabaho hanggat kaya natin mga idol. Kasama na rin natin ating kaibigan, nandito po si Agtag, no? Ayan po siya mga idol, hindi na natin siya ipakita mga idol kasi nagsigupan po siya mga idol, no? Baka mamaya maano tayo, mapaul ho tayo sa social media. Basta si Agtag, hanapin nyo lang dito sa Barangay Nabundas, Maguindanao del Sur mga idol. Pati sa Tektek po, ang Mr. Pogi ng Barangay Nabundas din mga idol, ha? So abangan nyo ang aking mga next videos mga idol. Ito po ang ginagawa natin. Ito po ang ating gamit na pangtimbak. Ay hindi, pang ano, panglugit, oh, pangsuwato sa mga sanyog mga idol, no? Panglugit. So ang ginawa natin mga idol, so nagtulong po tayo dito sa ating mga kaibigan, no? Habang wala pa tayong ginagawa, ito lang muna ang gagawin natin mga idol. Ayan, no? So marami po tayong gagawin, no? So noong isang araw pa po sila nag-ano nito, itong kupra na ito, tinulungan natin sila. Wala man tayong ginagawa mga idol, no? So watch and learn mga idol. No? Ayan mga idol. Ipakita ko sa inyo paano magawa, ha? Ang gamit natin, ito lang mga idol. So ilagay natin ang ating videos nandito po sa gilid mga idol para makita ninyo kung paano natin ginawa o gagawin, no? Ganito lang po mga idol. Simple lang po siya mga idol. Kahit ngayon lang ako nakatry nito, pero hindi man tayo mabilis, pero at least I try my best na talaga na kaya natin, no? Ganito lang po mga idol. Oh.
Ayan, nakuha na natin ang isa. Ayan mga idol. So ayan po, empty na po ang dito. Ito naman po ang meron. So tanggalin natin dito mga idol. Yan lang po, simple ang ating gagawin. Ayan mga idol, tapos na po. Ito na po siya mga idol. Oh, so wala na talagang laman. Yan lang makasimple mga idol. Tulong-tulong lang tayo. Kahit anong gagawin natin dito, wala pong problema. Basta alamin mo lang. Kung di mo alam ang trabaho, magpaturo ka lang. Then after all, matuto ka rin, no? Ganun din talaga. Tulong-tulong lang importante dito, magtulungan. Dapat unity tayo. Wag sabihin natin na hindi natin sa atin. Kahit di sa atin, tulungan pa rin natin, no? Total, wala man tayong ginagawa mga idol. Na at least makatulong tayo. Yun lang po ang buhay natin. O, bawal po ang tamad dito sa may Maguindanao area. Ha? Bawal ang tamad. Trabaho, trabaho. Hanggat kaya pa natin. Ganun yun, mga idol. Huwag niyong kalimutan sa pag-subscribe sa ating YouTube channel, Japorms TV mga idol. Yan po ang ating bagong account pa rin. Bagong pag-asa, bagong umaga mga idol, no? Pati sa ating Facebook page channel, Japorms TV pa rin mga idol, ha. Kasi ang ating channel dati, nahack na po yun mga idol. So dito tayo, sa umpisa tayo. Oh. Ha? Grabe, no? Ayan mga idol. Akala nyo hindi ko alam itong trabaho na ito? Alamin natin. Ganun lang po yun. Po, ingat-ingat po kayo mga idol, ha. Sa mga first timer katulad ho natin, katulad ko, ay ingat po tayo, baka mamaya masugatan tayo mga idol. Huwag lang tayong masugatan pagdating sa babae. Dapat ingatan rin natin ating mga kamay, baka mamaya matusok po siya mga idol, no? Ayan, ganun lang yun. Ano ba yun? Ano, bakit may maingay na pambot? Yan, may motor dito, no? Ayan mga idol. Mga ka-farmers mga idol, no? Shout out nga pala sa aking mga kaibigan. Ating mga kaibigan dyan po sa may Maguindanao area, sa may Dapiawan, Maguindanao, Kuya Dol Vlogger, no? Kumusta, kumusta pa tayo dyan, Kuya Dol? Kay ka-farmers po o magsasaka. Dyan po sa may Maguindanao area, Del Norte yata yan, o parang Del Norte na yata, no? Shout out po sa inyo, sa ating idolo. Sila Tisoy, dyan po sa may Talayan, Maguindanao. Shout out po sa inyo, idol. Ito po si Japorms. Alam ko po nga kilalang kilala mo ako, no? Kahit sabihin natin hindi tayo nakita in personal, pero kilalang kilala mo ako kasi dati is ano tayo. Basta kilala mo ako. Chichay ni Moro dyan sa Cotabato City, shout out po sa inyo.
Kay Ustad Chinese Moro, no? Shout out po. Sa mga manisa natin mga kaibigan dyan sa abroad, shout out po sa inyong lahat, no? Si Bainaut po, andyan na sa abroad siya ngayon si Bainaut, no? From Pagalungan, Maguindanao. Siya po ang ating kaibigan, no? Noon pa po. Kasama natin sa social media.
<clears throat> Di ka man napangi? Sa kami mo.
Ha? Asa ulan? Eh, panggamutan ko. Gamot ko lang ama. Hindi gamot ko na nga, palakasin ng ulan. Ay, palakasin ng ano. <laughs> Ayan, mga idol. So, ayan po ang ating ugang, ano. Oh. Ang lakas na ng ulan doon sa may bandang North Cotabato.
Sekarang.
Sa Carmen naka minulis ka ko ano?
Oh, dak mo mailay.
Ah, di ka makailay sa mga di gwapo.
Saka gwapo ka.
Sika gwapo ka.
Hindi mo makita si Munir?
Uy, hindi na makita si Munir. Malapit na magulan mga idol, no? Mamaya is kung ano ho tayo, hindi tayo mapagod mamaya. Baka magkuha tayo ng tapuri, no? O grasshopper mga idol. Sa Davao City is tinawag po siya ng dulon. Dulon po ang tawag diyan sa Davao City, no? Dito po sa may Maguindanao is tapuri po mga idol, no?
Sa Muslim, tapuri.
Tapuri sa Maguindanao. Muslim po. Muslim po kung nagasambayang po siya mga idol, ha. Pero kung hindi po nagasambayang mga idol, is siya po ay Maguindanao o Moro mga idol. Ayan po ang tamang pagkaano po, pagkaintindi natin mga idol, ha. Huwag kayong mag-claim bilang isang Muslim pag hindi kayo nagasambayang. Nasusunod yung kautusan ni Allah. Di ba? Tama? Ha? Okay. Katulad sa atin, hindi tayo nagasambayang, hindi po tayo Muslim. Tayo po ay isang Moro or Maguindanao mga idol. Maguindanaon. Ayan po. Di ba? Correct me if I'm wrong mga idol. Ha? Huh? Oh, shout out nga pa sa aking pamangkin, nandyan po. Oh, shout out po sa mga Batwa family. Dyan po sa may Maguindanao area, shout out po. Sa mga module family dyan po sa may Maguindanao area pa rin mga idol. Mega big love shout out po sa inyo lahat.
Dapat matapos natin ito mga idol, no? Tapusin kung kaya natin, tapusin namin to. Kasi kunti lang masyado. I-try natin kung kaya natin kasi ang ulan po parang andyan, hindi naman siguro magulan. Dito po sa aming lugar mga idol, itong barangay na ito, part ng Maguindanao. Wala pong kuryente dito mga idol, no? Wala pong kuryente dito. Umasa lang po kami sa solar mga idol. Solar lang po ang ano namin dito, no?
Yan.
Malayo po kami dito sa poblasyon mga idol. Kung sakali pong mag-ulan, mahirap talaga magpunta dito. Ha? Kung lalo mag-single motor po kayo, medyo mahirap po pag mag-ulan. Mahirapan po talaga, no? Kaya hindi po basta-basta maabot ito. Kung sakaling magmotor ho kayo, single motor, yun po talaga ang ano dito, transportation. Maliban po sa pambot. May pambot rin dito. Kaya lang, paminsan-minsan lang po, kung sakali may pera ka po, pwede ka makasakay ng pambot mga idol. Kala ho natin is nakapasok na po ang tubig dito. Dito po sa ginaupuan ho natin mga idol, maabutan talaga ng tubig dito, no? Kung sakali magbaha po ang Rio Grande River o tinawag po na Pulangi River dito sa Maguindanao. Para pong dagat dito mga idol kung sakali magbaha po, no? Ito po, parang hindi natin makita itong mga damo dito, parang dagat po talaga siya.
Dako da panganan ka.
Ito talaga ang problema dito mga idol. Kung sakaling po nakatanim po kayo ng mais o nakabubol kayo ng mais, mahirap po talaga. Maabutan po siya ng baha, mamatay po talaga ang inyong mga pananim. Katulad ng mais, basta mga produktong mamatay po sa tubig. Yan po mga idol, no? Kaya ako po magpapaalam na po sa inyo. See you next videos natin mga idol. Ipakita natin ang buhay natin dito sa Buhay Bukid mga idol, no? Kasama po natin mga kaibigan, nandito po si Agtag at saka si Taktak ang Mr. Pogi ng Barangay Nabundas, Maguindanao del Sur mga idol. Bye bye po mga idol. See you next live natin. See you next videos natin. Thank you, thank you so much po. Japorms TV mga idol. Ciao, ciao, ciao.